Isang birthday salo-salo kasama ang halos isang libong individual mula sa iba't ibang sektor gaya ng TODA, Persons with Disabilities, Solo Parents, Homeowners Association, local, barangay at S K officials, mga kaibigan at kapamilya ni Konsehal Volta de los Santos ang ginanap noong Sabado ng gabi. Ito ay inisyatibo ng Akay ni Sol Party List bilang pasasalamat sa konsehal na katuwang nila sa mga programa para sa mga Pasigueño. Nagkaroon ng paraffle at madaming papremyo ang inihandog sa mga bisita. Nagpasalamat si De Los Santos sa sorpresa ng party list at sa mga dumalo sa selebrasyon.
Nag-birthday ako noong July two, no? At uh, dahil uh, tuwing July two, talaga hindi ako nakakapag-celebrate dahil busy sa araw ng Pasig. Dinidelay ko talaga, no? Although noong July two, nagkaroon uh, tayo ng libreng hotdog at libreng uh, lugaw mula pa rin po sa Akay ni Sol. Ngayon namang araw na to, meron pa rin po pa-birthday sa akin na Akay ni Sol, no? At uh, ito po, kasama po ang mga kaibigan natin sa mga bawat barangay, yung mga barangay officials, uh, District one at District two, nagsama-sama na, lahat naman kami magkakaibigan. Kasama na rin po yung mga H O A, Uh, at uh, yung pang mga naging leaders po rin natin, no, sa nakaraang eleksyon ay uh, taon-taon naman yan, kada birthday ko nagkikita-kita kami. Pero ngayon natutuwa po ako at medyo uh, naghanda po talaga, no, ang Akay ni Sol para sa celebration na ito. At uh, overwhelming po eh. Para ngayon na nasa six hundred plus na po yung umattend. Sabi ko grabe. Uh, talagang uh, mahal na mahal na uh, tayo ng Akay ni Sol. Kaya uh, sabi ko talagang uh, kakaiba talaga, ano, hindi lang pakikipagkaibigan ng uh, Akay ni Sol kundi pati na rin po ang paglilingkuran nila sa tao. Kaya ayun po, masaya-masaya ako ngayong araw na to. May mga raffle ba, usual natin mga paraffle noon, no, no, kapag uh, meron po tayong okasyon. At si Vice Mayor nagdagdag din ng mga raffle, no, nakakatawa po nung dumating siya. At uh, syempre, isa sa grand prize natin mula pa rin po sa Akay ni Sol, yung uh, e-bike at meron din pong mountain bike. Kahit po yung mga barangay officials natin, sabi namin, pantay-pantay dito, pwedeng manalo, lahat pwedeng magawi. Ang alam ko po, lahat po ng pupunta ngayon dito ay may hinanda pong uh, pabaon ang uh, Akay ni Sol, no, na bigas. Pasensya na po kayo. Doon sa mga hindi na po namin naimbitahan dahil kasi talagang uh, ako hindi ko rin po inaasahan na ganitong karami rin naman po talaga yung dadalo. So again, thank you very much po, no, sa Akay ni Sol. Birthday wish ko, payapa po yung uh, aking unang termino. Sana maging maayos, makapaglingkod, makapagtrabaho na lang tayo ng maayos nang wala na pong masyadong mga intriga, no? At ang uh, panalangin ko, malayo pa naman, next year pa naman na talaga mag mangyayari election, pero nasa isip ko, sana po manaig po talaga yung kabutihan ng bawat uh, isa, no? At uh, uh, maging isang friendly competition sana yan, no? Pero yung akin sa personal naman, eh syempre gusto ko lang sana uh, maayos na kalusugan. Syempre uh, ang aking pamilya rin, sana maging maayos na kalusugan, simula sa aking nanay, no? Sa aking mga kapatid, mga anak, sa aking uh, asawa. At ako naman, uh, kahit po naglilingkod ako sa ano, uh, sinisigurado ko po, uh, medyo family man din po tayo, sinisigurado ko rin po talaga na nasa maayos po ang uh, aming pamilya. Ako basta ang ano ko talaga, uh, magpapakaano na ako, Magpapaka beauty queen. Hindi lang uh, kapayapaan sa Pasig, kundi world peace. <laughs> Special mention, uh, gusto ko magpasalamat siyempre sa iNews, no? Uh, at kay Luan, no, na, na nakasama ko sa lahat po ng uh, panahon, no, sa ups and downs ng uh, na simula nung uh, nakilala ko at naging kaibigan ko po si Luan. So maraming maraming salamat. At nandito ka la, sa lahat ng okasyon namin, nandiyan lagi ang iNews. Kaya sumabaybay po kayo at ako magsasabi ko sa inyo, ito ang uh, wala pong bias, no? Na simula na talagang lahat ng, napa, ng pangyayari dito sa Pasig ay uh, ibinabalita. Kaya isasama ko na rin sa aking birthday wish. Sana uh, lumawig pa, no, ang mga followers po ng iNews para mas marami pa po kayong uh, mas ma-inform po, no, ang mga Pasigueño. At hindi lang Pasigueño, kundi lahat po ng uh, Pilipino.
Malugod na pagbati ang ipinarating ng ilan mula sa Sangguniang Panlungsod.
Wish ko lang sa'yo, sana ah, palagi kang ah, maganda ang kalusugan mo. Ah, at ah, ako'y nakikita ko tong si Konsi Volta, talagang napakabuting family man. No? Sa kanya, priority niya yung kanyang mga anak. Kaya sana bigyan ka pa ng ating ah, mga kababayan dito sa ating lungsod ng Pasig ng marami pang taon ng paglilingkod ng buong puso ah, para sa ganoon ay makita natin na umangat ang buhay ng bawat isang Pasigueño sa pamamaraan ng ah, isang ah, tapat na paglilingkod sa kanila. At nagpapasalamat din ako sa Akay ni Sol, di ba? Ang uh, palakpan niyo naman ang Akay ni Sol. Sabi ko kay Konsi Volta, napakaswerte niya. Kasi meron siyang kaibigan na inaakay din siya sa pangalan ng Akay ni Sol. So,
Nais ko lang ah, batiin yung aking ah, kaibigan. Sa totoo lang naman to, ito yung totoo. Ah, kaibigang Volta ko, ah, magkasama kami mahabang panahon na. At ah, ngayon ay nagdiriwang na siya ng ika sixtieth birthday niya. So binabati kita, Konsi Volta. Ah, napakapalad ko at nagkaroon ako ng ah, tunay na kaibigan na tulad mo. Ah, minsan magkasama tayo, wala tayong ginagawa, nag-aalaskahan lang tayo. Kung natatanda mo, nag-inuman tayo, alas otso, natapos tayo, ala, alas alauna na. Wala tayong ginawa kundi mag-alaskahan talaga. Dalawa. Eh, ganyan talaga yung magkaibigan. Yan yung ah, sinasabi ko. Ako naman ay ah, grateful ako at nakilala kita at nakasama kita. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Uh, Konsi Volta, I love you talaga, Mama Chup Chup, from the bottom of my heart.
Ang uh, hiling ko, um, siyempre mahabang buhay. Totoo po yan na napaka-buti po niyang tao. Kaya ang dami-dami pong tao, ang dami-dami nandito para po hindi lang makaselebrate sa kanya, pero Samahan siya sa mga endeavors niya, salam- samahan siya sa mga mission niya at sa mga pangarap niya para sa ikagaganda ng uh, ating lungsod. Muli, Councilor Volta de Los Santos, our Majority Floor Leader, it's an honor na makasama sa iyong uh, napakahalagang araw. Happy, happy birthday sa iyo! Mabuhay ka hanggat gusto mo!
I love you. Happy birthday. And sana marami ka pang mapasaya na tao. God bless you.
I learned the best things po kay Majo. So happy, happy birthday po, Majo. And the whole S K Federation is very thankful, hindi lamang po sa inyo, pero sa buong eleven Sangguniang Panlungsod.
Kinuha din ng councilor ang pagkakataon na ianunsyo na muli niyang susubukan ang sumabak pagkakonsehal at hindi sa mas mataas na posisyon sa twenty twenty-five elections. Anya, tatakbo siya sa ilalim ng Akay National Political Party. Ipinahayag din niya ang kanyang suporta sa Akay ni Sol Party List.
Sa puntong ito, dahil nandito tayo, may gusto lang po ako ipagpaalam sa harapan ninyo sa pamilya ko na baka pwede pa akong ipahiram nila sa tatlong taon pa. No, uh, baka pwede pa, kung pagbibigyan niyo po ako, gusto ko pa maglingkod. No? At uh, sana magsama-sama tayo. No? Uh, marami pa tayong pagdadaan ng mga bagay, pero sisiguraduhin ko po, pag nandiyan dyan kayo, kahit maraming masakit na bagay, kakayanin natin yan. Okay, uh, simula nung naihalal niyo po akong konsihal noong uh, twenty twenty-two, tumayo po o tumindig po ako kung sa ano ang tama. Hanggang ngayon po, yun po ang ginagawa ko. Pinagmamalaki ko po, ay huwag naman magtatampo yung ibang mga kasama ko kasi marami naman po kasing dahilan kung bakit po nag, uh, lumiliban o uma-absent ang ibang mga naglilingkod sa bayan. Pero masasabi ko po, o pwede natin ipagmalaki, masasabi ko po, ako po ang isa sa konsihal na simula po inihalal ninyo, hindi po po ako ma-absent kahit isang beses po sa aking trabaho, lalo na po sa session. Napabilib talaga po ako sa Akay ni Sol. Grabe po, no, yung lahat po ng tinutulong dito, bibihira po ang isang organisasyon na talaga pong nagmamalasakit, lalo na po sa mga sektor na gusto po talaga i-representa, ang sektor ng P W D, senior citizen, at uh, pati na rin po ang uh, mga solo parent. At ngayon po, dumagdag na po ang mga pogi-poging miyembro ng TODA. Ayan po, at alam ko, sila po makakapagsabi kung gaano po talaga uh, inaasikaso at uh, pinagbibigyan ng malasakit ng Akay ni Sol ang lahat ng mga sektor na nabanggit ko.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.